Gusto mo ba na hindi mapapakali ang taong nang iwan sa'yo? Dahil sa iniwan ka na lang bigla ng taong mahal mo. Kaya kung gusto mo na siya ay hindi mapapakali at mababalisa sa kakaisip sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo. At paniguradong ma-realize niya lahat na ikaw ay nasaktan niya ng sobra. Kaya ngayon, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo nang siya ay magsisisi at makipagbalikan sa iyo, magmamakaawa ngayon mismo. Ang gagawin mo lamang kung may natira kang gamit sa kanya, shorts, t-shirts, briefs, o kahit na anong gamit niya na meron ka, ay pwedeng gamitin. Kunin mo ito at pagkatapos hawakan saglit, pakaisipin mo siya ng mabuti. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido. Sa tulong nitong ritual na gagawin ko ngayon, ikaw ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. At ngayon mismo, ikaw ay magmamakaawa at makipagbalikan sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay ang kanyang damit sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito. At kung sakaling wala kang damit sa kanya, shorts, t-shirts o kahit na ano paman, ay kumuha ka lamang ng actual photo niya. Isulat sa likod ng larawan niya ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At saka ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo. At uunanan mo lang ito gabi-gabi sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong mababalisa siya at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. At manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal ng partner mo sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.